Ang ibig sabihin ng trial by conscience, batuhin mo muna ang sarili mo bago mo batuhin ang iba.
Puso ko'y iyong sinisiyasat.
Pag kayo'y tumingin sa anak ng Diyos at hinahatulan ninyo ako, be sure na mas matuwid pa kayo sa akin.
Buhay ko'y iyong alam. Ang lahat ng lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nang nalalaman.
Be sure na mas marami kayong ginawang kabutihan kaysa sa akin. Be sure na marami kayong napabagong mga tao kaysa sa akin.
Ang lahat ng aking ginagawa sa'yo ay hindi lingid.
Kayo, tingnan ninyo ang sarili ninyo. Tanggalin muna ninyong muta sa inyong mga mata bago ninyo matanggal ang muta sa iba.
Ang lahat ng lihim, O Yahweh, ay tiyak mo nang nababatid.
Tingnan muna ninyo ang karaming ginawa ninyo, timbangin ninyo, mabuti at masama. Panlulupig ba o pagbibigay ng hustisya?
Salamat, Panginoon, kilala mo ako.
Ang Diyos sa langit nakatuon sa atin.
Ang lahat ng bagay ay di lingid sa'yo.
Habang ang appointed son naririto,
Salamat, Panginoon, tinutuwid mo ako.
ang Diyos sa langit ay nakatingin sa ating lahat. Tinitimbang ang lahat ng ating mga gawa.
Ikaw lang ang may alam ng aking patutunguhan.
Hallelujah!